Hello, ako si Florida at ngayong araw mag-uumpisa ako magsulat ng personal diary ko. Day one, lumipat ako ng bagong city at bagong bahay. Ngayong araw, papasok ako sa bago kong school. Miss na miss ko na yung boyfriend kong si Jackson. Nakakainis hindi siya pwedeng sumama sa akin, pero magiging loyal ako sa kanya. Sana ganun din siya sa akin. Florida, talagang nag-umpisa ka na ng diary mo? Ginawa tayo ng breakfast ni Mami. Tara na! Let's go! Florida, mahirap para sa atin lumipat, pero kailangan na natin pumunta ng school. Guys, susunod na ako. Nakakainis lang. Miss na miss ko na si Jackson. Florida, naghihintay na si Mami. Alice, kinuha mo rin yung jacket? Oo, Florida, kinuha ko rin. Good decision. Bagay sa'yo. <laughs> Girls, sandali lang. Bakit malulungkot yung mga mukha nyo, ha? Nasa bagong city na tayo ngayon. Meron kayong bagong school, meron naman akong bagong trabaho. At bagong school equals bagong friends. Ma'am, okay sa akin yung luma akong school at luma akong friends. And by the way, ma'am, nandun din yung boyfriend ko. Yung boyfriend mo na yan, hindi bagay sa'yo. Nakakadiri siya. Ma'am, wala ka namang nagustuhan sa mga boyfriends namin eh. Well, buti na lang wala akong boyfriend. Anyway, girls, cheer up! Magiging okay lahat. Cool rin naman makahanap ng bagong friends. Tsaka delikado na dun. Marami ng vampire hunters lately dun. Exactly, pero ayoko nang pag-usapan yan. Ang gusto kong pag-usapan kung paano matitake over ng beauties ko yung school. Oo, mga beauties talaga kami.
Oo, mga beauties talaga kami.
Naaalala niyo kung paano ako nanalo ng crush pageant dun sa dati nating school? Oo na, oo na.
Oo na, oo na.
By the way, huwag niyong kalimutan mag-sign up para dun sa cheerleading squad dito, ha? Oo, ipapakita namin sa lahat kung gaano kami kagaling. Oo, para mainggit lahat. Okay, girls, kumain na kayo, eto na. Tapos tara na, okay? Ma'am, seryoso ka? Nisax, alisin mo nga yan, nakakahiya, para kang teenager. Oo nga, ma'am, please, huwag mo kaming ipahiya. Babies, yung mami nyo, laging feeling teenager. one hundred ninety years old lang ako. Mami, you, please, no hugs.
Mommy, you, please, no hugs.
Guys, eh kung itago nyo kaya yung mga pangil nyo? Ako wala pang itatago. Mga tao yung kahalubilo natin. Delikado yan. No, thanks.
No, thanks.
Proud kami sa mga pangil namin, okay? At hindi kami natatakot kahit kanino.
Okay?
Kailangan mag-ingat kayo kahit papano, okay? At sino naman yan? Titignan ko. Sandali lang. Sino kaya yun? Baka yung kapitbahay natin. May dalang pie. Wini-welcome tayo. Okay, pie for breakfast. So, iti-take over natin tong school at kukunin natin lahat ng hottest guys. Tama? Not me. Miss ko si Jackson. My love. Yan ay kung hindi ka magkaka-crush sa iba. Kaya kong burahin yung memory mo, sabihin mo lang sa akin. Oo, kailangan niya yan. Huwag mong subukan, Jill. Gusto ko lang yung boyfriend ko. And I hope sana bumalik na tayo sa dati nating bahay. Eventually. Girls, eto yung first new girlfriend nyo. Kapitbahay natin. Honey, anong pangalan mo? Hello everyone, I'm Moti.
Pero ang tawag nila sa akin, Mouse. Hello! Vampire neighbors. Cool. Vampire din siya. Nakita nyo, meron na agad kayong friends. Sige na. Nag-aaral ako sa vampire school. Gusto niyong sumabay sa akin? Marami akong ikukwento sa inyo tungkol sa school. Sandali lang. Bakit mo naman naisip na mapagkakatiwalaan ka namin? Chill, relax. Florida, ano sa tingin mo? Sa tingin ko para siyang dummy. Pero cute na dummy. Sa tingin ko okay lang siya. Pwede na ba tayong umalis? Hindi na ako makapaghintay makilala yung mga bagong kids. Yes! Huwag tayo malate sa first day natin. Well, good luck sa atin. Fingers crossed, magiging popular tayo. Gagawin natin lahat para mangyari yon. Sweeties, gets ko na. Exciting yung mga new friends, pero please, bilisan nyo, late na ako sa work. Ma'am, okay lang naman kung late kami. Mga elites kami, no? Pure-blooded vampires kayo? Ha? Ano? Ibig niyong sabihin mga cool kind kayo? Yung hindi takot sa light o kaya silver? Oo, mga cool kind kami. Oh my God! Nakakaloka, mga friends ko kayo! So Mouse, sabihin mo sa amin yung tungkol sa mga cute guys dito sa school. Marami sila pero hindi nyo ka-level. May mga girlfriends sila. Very dangerous. Kaya kung ako sa inyo, iiwas na lang ako. Well, tingnan natin kung sino yung hindi natin ka-level. Baka sila yung dapat umiwas sa amin. Cool! Cool kung kakayanin nyo, pero hindi ako sigurado doon.
Boo! Hey, what's up? Anong balita?
Hey!
Anong sinabi ko sa'yo? Ako o yung mga friends mo? Ano?
Pero...
Walang pero-pero. Hahayaan nyo na lang ba mabuhay ang mga nerds na yan? Oh, yun si Travis. Ako gusto ko si Urus. Dora, kailan ba nila tayo papansinin? Well, pinapansin ako ni Urus. Ako hindi ako pinapansin ni Travis, never.
Minsan.
Yo, Urus, kumusta?
Gawa mo nga kaming vampire lemonade. Okay guys, ilan? Para sa amin lahat.
Para sa amin lahat.
Gwen, nakausap mo na si Justin? Hindi pa, pero kakausapin ko siya ngayon.
Ano ba? Pati nyo na lang siya pabayaan.
Hindi, i-date niya yung friend ko, period. Gwen, sa tingin mo ba may gusto siya sa akin kahit konti?
Alam mo, Serena, wala kang pag-asa. Hindi siya interesado sa'yo, wala siyang pakialam.
Huwag ka nga mangialam sa mga girl talk, okay? Serena, kakausapin ko siya ngayon na.
Serena, bakit ba masyado kang clingy?
Hindi ako clingy. In love lang ako sa kanya.
Oh, mukhang mainit yung ulo ni Gwen ngayon, oh. Oo, pangit yung ugali nila magkaibigan.
Hey, baby brother, halika sandali dito.
Oo, yan na naman siya. Ilalakad na naman niya si Serena kay Justin. Bakit ba hinahabol-habol niya si Justin? Eh ako, ako, ako yung may crush sa kanya. Papansinin ka rin niya kapag nalaman niya walang pakialam si Justin sa kanya, okay?
Hindi siya papatulan ni Justin. Nagpromise siya sa akin. Gwen, ano na naman ba to? Si Serena ulit, ha?
Oo, Justin. In love na in love siya sa'yo.
Buwisit naman, oh.
Gusto ko i-date mo siya. Please, gawin mo para sa favorite sister mo.
Mukhang mababasted ka. Gwen, no. Hindi siya yung type ko.
Bro, sige na. Gawin mo alang-alang sa akin, please.
Bitawan mo nga ako. Hindi ko i-date yan. No way. Kahit para sa'yo pa.
Makinig ka. Huwag mo na ako ulit tatawaging sister kung hindi mo gagawin yung gusto ko.
Papakabaliw siya para kay Serena.
So ano, hindi? Serena, don't worry. Kukumbinsihin ko siya. Akong bahala. Sa tingin ko, wala namang pag-asa.
Serena, ba't di na lang si Tio? Patay na patay sa'yo yan. Tapos bagay pa kayo.
Hindi ko siya type, no? Ayoko. Hi, losers! Business as usual. Binubuli na naman kayo ng mga guys.
Eh anong gagawin namin ha?
Nathan, brother kita at napapahiya ako. Kumilos ka nga.
Sabihin mo sa akin anong gagawin ko. Alam mo Ethan, yung sister mo masyadong bossy. Oo, maldita yun.
Meron outsiders! Ibigay mo sa akin yung classroom key. At sino ka? Ako yung bagong teacher, si Grace. Bagong teacher?
Bagong teacher?
Cool.
Cool.
At sino naman ngayon yan?
Oh wow!
Anong wow? Di ba nag-usap na tayo? Anong sinabi ko sa'yo?
Pwede ba? Huwag mo akong sabihan kung saan ako titingin. Wow guys, parang mainit dito ah. Guys, sino ba yung mga yan ha? Tio, edi pumunta ka dun, tanungin mo. Wow guys, mga cute chicks to. Tsaka meron silang malalaking...
Okay girls, pumili na tayo ng tig-isa-isa nating locker. Feeling ko hindi ako welcome dito. Lahat tinitignan tayo. Matagal na nung nagka-newbies kami. Lahat shock. Excuse me. Mouse, sino yung mga outsiders na yan, ha? Hindi sila outsiders. Mga bago sila dito. Friends ko sila. Hindi ko maintindihan. At kailan ka pa nagkaroon ng friends? Aber? Gwen, nakita mo ba kung paano sila titigan ni Justin? Serena, hindi ngayon yung right timing para dyan.
Oo, eto na tayo.
Ang boring naman ng mga lockers na to, walang laman, parang dinadaga. Eh di ayusin natin. At harapin lahat ng tao dito. Okay, girls? Sana magkaroon tayo ng friends dito. Lahat mukhang bangkay. Hello, girls!
Hello girls, kambal kami, Nora and Dora.
Kambal kami, Nora and Dora. At least naman meron dito marunong mag-hi, di ba? I think it's time to introduce ourselves. Bago kami dito, yun lang. At nandito kami para magstay. Oops, napalakas yung boses ko. Well, girlfriends, hindi kayo mag-e-enjoy dito. Lahat ng guys dito taken. Huwag na kayo magbalak. Lalong-lalo na tong isa na to. Brother ko siya. Iwasan niyo siya kung hindi.
At sino naman yung sinasabi niya? Si Justin, yung popular guy. L O L, ang weird niya. Definitely, hindi namin type. Just in case, gusto ko si Travis. Ako, gusto ko si Urus. Whatever. So, lahat obsessed sa atin. Iniisip nila, aagawin natin yung mga boys nila. So, eto ba yung mga cool kids? Sila? Oo, sila yung sinasabi ko sa inyo.
Wow!
Mga baliw! So kids, my name is Grace. Ako yung bago niyong teacher.
Woohoo! <laughs> Cool! Sana naman okay ka. Dahil kung hindi, hindi siya magtatagal dito.
Hoy, ikaw sa dulo. Tumayo ka.
<laughs> Ha? Ako?
Mami, relax ka lang. Guys, for your information, mami namin siya, okay?
<laughs> Nandito yung mami nyo para alagaan kayo. <laughs>
<laughs> Sinasabi ko na nga ba eh, mga loser sila. Ikaw, tumayo ka dyan hanggang matapos yung klase. Okay, yung topic natin ngayon tungkol sa vampire hunters.
Hindi kami natatakot sa kanila.
Seryoso, masyado kang matapang.
Hindi, alam ko lang paano umiwas sa kanila, no?
Yeah, right. Ang cool mo. Hello, kailangan mo ng double reminder. Iwasan mo yung kapatid ko.
Ma'am Grace, pwede na ba ako umupo? Nangangawit na ako eh. <laughs>
Okay, being a vampire is not bad at all. Mga immortal tayo. Oh yeah!
Oh, yeah!
Pero maganda lang yon hanggat hindi tayo nagkuklus ng landas ng mga hunters. Parami sila ng parami ngayong panahon na to. Pwede ba ako magsalita? E paano kung ma-inlove sa akin yung isang hunter tapos hindi naman niya ako sasaktan? Imposible yon! Mga monster sila! Gwen, ayokong nakaupo si Justin malapit dun sa blonde. Don't worry, tuturuan ko siya ng leksyon sa bahay. Mga vampires tayo. Kailangan maingat tayo kapag nakikihalubilo sa mga tao. Okay? Ma'am, saan ba mapupunta tong topic?
Hoy, black and white. Nagsasalita yung mami mo, tahimik ka lang dyan. <laughs> Black and white. Etong si Ma'am Grace, redhead. Tapos yung anak niya, black and white.
Hoy, ikaw dyan sa ladder. Nakita mo ba tong mga sapatos ko? Gusto mo ng footprint? Okay, mag-umpisa na tayo. Sinong makakapagbigay ng safety rules?
<laughs> Number one, huwag magpapakita ng pangil sa public.
Nice try, pero dapat alam mo na may spot tayo ng hunters kahit saan, kaya walang magagawa yung rule mo. Tama na yan. Isang beses pang mag-usap kayo, lagot kayo sa akin, okay? Okay, importante yan. Good job.
Ako si Justin.
I'm assuming na lahat dito pure blood. Meron bang half-breed dito?
Pure blood.
Pure blood! Yung mga nerds lang yung half-breeds dito.
Mga elite kami.
Eh ikaw, Mouse? Elite ako. Good to hear. Masaya ako nagtrabaho ako dito. Okay, let's continue. Urus, the best yung lemonade mo. Igawa mo pa kami.
Alam ko, professional ako sa paggawa ng lemonade.
Urus, pwede mo din ba kaming igawa ng pizza? Iti-take out namin.
Gusto niyo ba akong imbitahin? Kainin natin mamaya.
Yes! Dora, hindi. Kailangan natin mag-study.
Okay, no problem. Tatambay na lang ako with boys.
Urus, next time tatapusin ko lahat ng homework ko. Baka bukas. Tingnan natin.
Bakit ba patay na patay si Serena kay Justin? Oo nga, isa pa tong si Gwen eh. Nakakasawa. Napupurga na yung tenga ko kaka-Justin niya. Ah guys, gusto niyo ba yung mga new girls na dumating? May gusto kami sa kanila. Gusto namin magpakilala sa kanila, guys. Hoy nerds, ano bang ginagawa niyo dito ha? Ayaw namin kasama yung mga half-breeds. Naiintindihan niyo? Humingi lang naman kami ng permission eh. Yes guys, gusto lang namin maging friends yung mga girls. Ah, okay lang ba sa inyo? Pero sigurado yung mga girls walang pakialam sa inyo. Walang gustong maging kaibigan yung mga nerds, mga losers. <laughs> Salamat guys, pumayag kayo ha.
Salamat guys, pumayag kayo ha.
Ano bang ginagawa ng mga kumag na yun dito? Puro elite lang dito. Wala silang lugar dito.
Ole, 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 ole.
Karen, ano yung next class natin? Lily, tingnan mo yung schedule. Eto oh. Hmm, biology? I hate it. May bagong girl sa school at ang gaganda nila. Hindi sila uobra dito. Ako yung unang magtuturo sa kanila ng leksyon. Okay guys, tapos na ako sa inyong lahat.
Hardcore yung teacher na to, no? Alam mo, Rus, okay lang naman siya eh.
Yung mga newbies, hindi masyado. Travis, pwede ba kitang makausap?
Hindi ngayon.
Okay lang, sabihan mo na lang ako kung kailan ka available.
Umupo ka nga dito.
To, mukha kang baliw dyan. Ikaw yung baliw. Sinusundan-sundan mo si Urus. Girls, nashock ako. Nakita niyo kung paano nagpapapansin si Justin sa akin? Nakita mo? Tapos worried ka na walang magkakagusto sa'yo dito. Girls, umpisa pa lang to. Sa'yo, oo. Ako, love ko si Jackson. My love. Florida, sa tingin ko hindi yan magtatagal. Hey girls, parating yung mga guys.
Ah, hello pretty girls. Pwede ba kami magpakilala sa inyo? Ako si Oscar. Ako si Mark. Ako naman si Nathan.
Sana meron akong new schedule every day. Hoy kayo, pumunta kayo sa ibang lugar. Ayaw makipagkilala ng mga girls sa inyo. Bakit naman hindi? Ang cute naman ni Nathan. Kayo siguro yung mga nerds. Bad luck.
Thank you. Nakita niyo yun? First time may kumausap sa atin.
Boys, naliligaw ba kayo? Huwag kayong magpa-cute sa mga girls ko. Gawin niyo na yung mga homework niyo. Go! Nakakatawa sila. Kailangan ko pa ba kayong i-remind na lumayo kayo sa mga half-breeds? Mami, ano ka ba? Kailangan namin makipag-friends. Halos lahat dito hindi friendly. Hindi pa. Okay girls, kailangan ko nang bumalik sa trabaho. Magkita tayo sa bahay, okay? Love you. Love you too, Mommy. Oh, mukhang may kailangan sa akin yung Gwen, tsaka yung friend niya.
Hoy, ikaw, Blandy. Halika, mag-usap tayo sa toilet. Kararating nyo lang dito, nilalandi nyo na yung boyfriend ng iba. Halika kayo, mag-usap tayo. Matapang kayo. Oh, wow. Hoy, kayong dalawa, layuan nyo yung sister ko. Dalawa lang kayo against sa aming tatlo. Sa aming apat. Yung Blandy yung problema namin, hindi kayo. Ano kasi ulit yung pangalan mo? Florida? <laughs> Tigilan nyo nga siya. Mami niya si Teacher Grace. Nakita nyo na siya. Girls, okay lang. Hindi ako natatakot sa kanila. Tara, mag-usap tayo.
Guys, ano nangyayari dun? Mukhang aawayin ni Gwen tsaka si Rina, si Florida. Mukhang papunta sila dun sa toilet. Siguro magkakaroon ng private conversation.
Bilisan nyo. Ayoko talaga siya.
Ayoko talaga siya.
Ayoko.
Alam mo Justin, ba't di mo pigilan yung kapatid mo? Ayoko mapunta sa trouble si Serena na dahil lang sa'yo. Kasalanan mo to kapag nangyari yun. Okay guys, wait. Susubukan ko. Good luck bro, pero mukhang wala na siyang magagawa. Gwen, tama na yan.
Bro, wag kang makialam dito. It's none of your business.
Okay, sige na. Gagawin ko na lahat ng gusto mong gawin ko.
Sinasabi ko na nga ba? Hinihintay ko kayo, girls. Blandy, pwede ka nang umalis. Isipin mo na lang na lucky day mo ngayong araw. Serena, di ba sabi ko sa'yo, I keep my promises. Justin. Justin, hindi mo na dapat ginawa yan. Drama on my first day dito. Ang galing. Diyan na kayo. Huh, guys, grabe yung nangyari ngayong araw. Oo, baliw yung mga teenagers na yan. Oo, meron pa akong lalagyan ng footprint sa muka kung kinakailangan. Nakakainis. I-save na natin yan for the future. Masyado pang maaga ngayon. Yung mga guys, okay. Pero yung mga girls, problema. Agad na tayong pinakitaan ng mga pangil nila. Girls, eh si Dora tsaka Nora, mukha silang mabait. Kylie, hindi ko sila seseryosohin. Oo, Kylie, mukha silang mga clowns. Well, girls, sa tingin ko mahihirapan tayo sa school na to kasi lahat ng guys gusto tayo. Pero hindi ako kasi meron na akong Jackson. So sa inyo na lahat, mga sisis. Kayo nang bahala sa kanila. Okay, girls? Magiging okay lahat. Laging nandito si Mommy Grace para sa atin. Ako rin, girls. Nandito ako para sa inyo. Subukan lang nilang saktan kayo, no? Makakatikim sila. Buburahin mo lahat ng memories nila. Kaso lang, binawalan ako ni Mommy na gamitin yung power ko. Sabi rin ni Mommy, huwag tayong maingay sa pagiging vegetarians natin. Oo, girls. Wala dapat makaalam na kakaiba tayo. Dear Diary, tapos na yung first day ng school namin. At alam mo kung ano? It was horrible.